High school pa lang panay na ang kanyang pagnenegosyo.
Yung unang negosyo namin sa kapatid ko with my eldest brother was a fashion jewelry. Second business sa akin is poultry, yung egg layer. Pangatlong negosyo was a mushroom.
Kabuti.
Yeah, wala din.
Talo po yan.
Pero kahit anong hirap at kabiguan, wala siyang sinukuan.
Totoo po ba na kayo ay walong taong nag-aaral ng chemical engineering?
Oo, nakahiya eh. Kasi full-time na akong working second year college eh. That's why naging eight years ang engineering course ko.
Pero ngayon ang dating maliit na dried mango business, isa na sa pinakamalaking food exporting companies sa Pilipinas. Ngayong Huwebes, May thirty, alas kwatro ng hapon, kilalanin ang bilyonaryong si Justin Uy, ang Mango King ng Pilipinas. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live.
Importante talaga kung hindi mo alam ang negosyo, huwag mong pasukin.
Huwag mo pasukin.
At kung nandun ka na,
Kailangan tuloy mo.
<laughs> nineteen ninety-three.
<laughs>